Hello, ipapasyal ko kayo dito sa magandang tanawin. Hmm. Ngayon lang ako nakapunta rito. Ayan o. Oh. Pag pumunta kayo dito, dito ito sa Tin Hau. Bagong park, hindi pa tapos. Ayun, ginagawa pa lang siya. Hindi pa siya tapos. Oh. Matao dito. Maganda yung tanawin, kaya medyo ano, malatabi sa dagat. Ayun, oh. Ayun, mayroon na namang ginawang island. Tapos yun. Ito dagat. Ayun, may nanghuhuli ng isda. Ayun o yung island. Hmm. Ginagawa na naman. Ayun. Nanghuli siya ng isda. Ayun kung may nakuha na siya. Ayun o. Ganda. Hindi pa to tapos, pero ano, soon. Bago siguro mag-December tapos na ito. Ganda ng view. Ayan. Ayun, may pa, ano. Pero ma under construction pa yun sa kabila. Oh. Ayan. Under construction pa. Sige guys, dito muna. Salamat sa panonood. Bye-bye.